O, ayan kachabs, oh. Natututo na silang gumamit ng leter sun. Yan, planggana yung inano ko kasi no budget pa din. O, ayan. Ayan si Batik, yan si Sky. Ayun namang itim, yun namang pangalan naman niya si Blue. Ayan, parehas yan silang ano, lalaki. O, ando na si Mami Cat, oh. Nag-explore na si Mami Cat, oh. 'Di ba? Ang galing ko kachabs, 'di ba? Pinuri yung sarili, <laughs> charot. Ayan, ah, uma, ah, umakyat na si Mami Cat doon, oh. Ang galing, oh. Tingnan mo dyan, umakyat na si Mami Cat, oh. Andun na siya. Hope! Andyan na ikaw, tawagin mo yung mga kitten mo, bilis. Para umakyat na nandito sa litter box. Kanina umihi na yan siya, eh. O, di ba? Matitrain sila hanggang sa paglaki. One month, mahigit mga one month and one week pa lang yan sila. Ayan, oh. Natututo na agad sila. Oh, Mami Cat, musta naman ikaw dyan? Ay, naglilinis ng katawan si Mami Cat, ah. Trinay ko silang pakainin ng ano, wet food. Parang hindi pa nila alam kainin. Nung ano, nag-a-atras sila eh. Tapos nung nilagyan ko rin ng gatas, hindi pa rin sila marunong mag ano. Eh, tinatamad naman akong padidehin. Nagpapaday din naman yung nanay. Bali, wait, wait na lang natin na medyo kumain-kain sila ng wet food. Sky, ang laki ng mata ni Sky, ah. Blue! Ay, marunong na maglinis si Blue, oh. Blue! Ayan sila, ayan yung nanay. Palibasa kasi mga kachabi, ano, bigay, binigay lang yan sa akin ng isang friend na hindi daw niya kayang alagaan. Binigay sa akin yan, mga one month na lang mga anak na. Bali, lima yung anak niya, tatlo yung nasyegi. Ayan, di ko malaman kung pure na Siamese yan kasi siyempre nahiya naman ako mag-urirat. Basta pagbigay sa akin, tinanggap ko na lang. Then ito yung, ang suspecha ko dito, bali yung Pilipinong pusa ang nakabuntis nito. Kasi hindi, wala talaga nakuhang kulay sa nanay, oh. Siamese yung nanay, hindi ko na alam kung pure din yan. Kasi tingnan mo yung mga anak. Para silang mga puspin lang ni wala man nakuha sa nanay. Ay, naglalaro sila, oh. O, dyan talaga kayo sa litter box maglaro laro, ha. Ang galing ninyong dalawa, ah. Ayun lang, like, subscribe. Thank you, thank you. Good morning, good morning.